Rianne! Ah, cute kaya baby. Unsa may atong naunsa maning mata ni baby oy. Napaakan manig lamok ang baby namo oh. Napula na kayong samot tagkapula ang iyang mata oh. Unsa day na di ay? Si tambal na mo ani bay. Unsa day nang mata ni baby oy, nahubag naman kay samot tungod lang sa lamok. Oh, grabe oh. Tuloy kay among baby, pwede na ba ni siya mag-off lotion? Ang baby na mo. Luoy kay ang baby, namula na iyang bukton bay. Tara oh, tara oh. Tara, tara, luoy kay ang baby na mo oh. Luoy kay among baby oh. Baby na mo oy. Oh, ano unsa nang mata nimo be? Be. Be, mata nimo be, luoy kay hubag mata nimo ba? Naluoy kaayo. Unsa ka atong itambal ana be? Sa atong ibutang ana be? Mata nimo nahubag. Ba?